Pinuna ng Makabayan Bloc ang pahayag ni Senate Blue Ribbon Committee at Senate President Pro Tempore Ping Lacson na ginamit lang umano ang pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos sa insertion sa twenty twenty-five budget.
Chair pa naman siya ng Blue Ribbon Committee, pero prematurely ay meron na siyang uh, conclusion na hindi Pangulo ang nag-utos at ginamit lang ng mga opisyal, walang batayan pa para, para sabihin yon. Kailangang uh, direktang uh, sagutin, harapin at sagutin ng Pangulo.
Panawagan ng Makabayan Bloc, wala dapat exempted sa investigasyon kaugnay ng maanumalyang flood control projects at budget insertions. Hinimok nila ang Ombudsman, Independent Commission for Infrastructure, Senate Blue Ribbon Committee at Kamara na ipatawag sa investigasyon ang Pangulo. Pati sina dating Representative Zaldy Co, dating D P W H Usec Roberto Bernardo, dating Executive Secretary Lucas Bersamin at dating Budget Secretary Amenah Pangandaman. Ani Lacson, ang naging basihan niya ay ang pag-veto ni Pangulong Marcos sa one point one five billion pesos na halaga ng mga proyekto. Mahirap din anyang paniwalaan ang sinabi ni Co na siya ang nag-deliver ng twenty-five billion pesos na kickback sa Pangulo dahil inamin ni Bernardo na siya ang may hawak ng deliveries ng mga kickback. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na kunin ang pahayag ng Malacanang.
Gagawa ng mga legal na hakbang si Attorney Petchie Espera laban sa gumamit sa kanyang pangalan sa sinumpaang salaysay ni Orly Guteza sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Giit ni Espera, ang affidavit ni Guteza na ipresenta sa Senado ay hindi tugma sa record sa kanyang opisina. Hindi rin daw tugma ang document stamp, pati ang professional at personal niyang datos sa affidavit. Nitong Oktubre, naglabas ng resolusyon ang Manila Regional Trial Court na peke ang pirma ng notaryo sa affidavit ni Guteza. Bukod sa affidavit ni Guteza, isa pang pineke umanong dokumento ang ipresenta sa Senate Blue Ribbon Committee ng isang tao na itinuturing anyang haligi ng Senado. Hindi niya pinangala- pinangalanan kung sino ito. Ayon kay Espera, ang paggamit ng pinekeng dokumento sa Senado ay makasisira sa kredibilidad ng investigasyon sa flood control issue. Sinisikap pang kunin ang pahayag ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Ping Lacson kaugnay sa pahayag ni Espera. Ang dating chairman ng komite na si Senador Rodante Marcoleta, nauna lang sinabing biktima lang din si Guteza ng pekeng notaryo.
Ang missing farm to market roads ang nadiskubre ng Department of Agriculture sa Davao Occidental. Ang kontraktor ng isa sa mga ito, kumpanyang pagmamayari ng mga Discaya. Balitang hatid ni Bernadette Reyes.
Sa inspeksyon ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa Davao Occidental noong isang buwan, nagulat siya sa kanyang nadiskubre. May mga farm-to-market roads na ginagawa pa kahit dapat ay natapos na noong twenty twenty-one pa.
Three days ago. Isang araw lang. Dapat kasi twenty twenty-one pa ito tapos eh. Apat na taon nilang hindi ginawa na dapat at nakolekta na nila yung pera eh.
Sa inilabas ngayong audit report ng Department of Agriculture, lumabas na walong farm-to-market roads sa probinsya ang binansagang missing. Isandaang milyong piso ang halaga ng mga proyekto na pinondohan noon pang twenty twenty-one hanggang twenty twenty-three at dapat ay matagal nang tapos. Apat sa proyekto ang may bahagyang nagawa, pero may apat ding wala talagang accomplishment mula sa simula.
May gumagalaw. Ibig sabihin, may nagtatrabaho. When in fact, these projects were funded twenty twenty-one, twenty twenty-three, where the budget has already lapsed. Pilit na inahabol talaga para hindi makita na may problema. Ang tanong doon, anong pondo ang ginamit? Sinong contractor? The same contractor pa rin ba? So we don't know.
Kabilang sa mga proyektong may bahagyang nagawa, ang pagsesemento ng National Highway sa Barangay Sanghay sa bayan ng Malita, Davao Occidental na twelve million pesos. Ang kontraktor nito, kumpanyang pagmamay-ari ng mag-asawang kontratistang sina Curly at Sara Discaya, ang Great Pacific Builders and General Contractors. Ang thirteen million peso na pagsesemento rin sa ilalim ng kontraktor na John Marie Construction Service, fifteen million pesos sa ilalim ng Dysem Construction and Supply, at ang twelve million pesos na concreting sa ilalim ng H V C Sagittarius. Ang apat na proyekto naman na walang nagawa kahit ano, pareho rin ang mga contractors, ang John Marie Construction Services, Dysem Construction and Supply at H V C Sagittarius.
Lahat ng possible cases, idadaan yan sa I C I. So isasubmit yung report. Dapat uh, managot talaga yung may, may uh, pagkakasala dun.
Ayon sa D A, pondo ng kagawaran ang ginamit sa naturang mga proyekto, pero Department of Public Works and Highways ang implementing agency.
Nasa kanila na yung pondo eh. So in terms of liability, walang liability si D A kasi wala siyang, hindi siya part doon sa kailangan pumirma para ma-release ang payment doon sa contractor kasi we are not party to the contract.
Hinihinga namin ng pahayag ang mga nabanggit na contractor pati ang D P W H. Ayon sa D A, naisumite na sa Office of the President ang resulta ng investigasyon ng Bureau of Agriculture and Fisheries Engineering. Bukod dito, nagsasagawa rin daw ng hiwalay na investigasyon ang Department of Agriculture sa pamamagitan ng kanilang Internal Audit Service at sa pakikipagtulungan ng Inspectorate and Enforcement Office. Para maiwasan na mangyari ulit ito, pinag-aaralan raw kung maaaring ang D A na ang mag-implement ng mga farm-to-market roads simula sa susunod na taon. Bernadette Reyes, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Happy Friday mga mare at pare! May Sabado time slot na ang G M A Afternoon Prime Series na Cruz versus Cruz. Simula yan bukas two thirty p m pagkatapos ng It's Showtime. Mapapanood pa rin tuwing three twenty p m weekdays ang series pagkatapos ng Hating Kapatid. Samantala, tuloy pa rin si Hazel na ginagampanan ni Gladys Reyes sa paghahanap ng hustisya sa pagkamatay ng kanyang anak. Saan kaya ito hahantong at paano makakaapekto sa pamilya Cruz? Pinusuan din ng mga kapuso ang pagkasa ni Gladys Reyes, Neil Ryan Sese at Vina Morales sa isang dance challenge.
Session.
Rodrigo Roa Duterte.
Itinakda sa November twenty-eight ng Appeals Chamber ng International Criminal Court ang paglabas ng desisyon nito sa apela ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa interim release. Base sa anunsyo ng I C C Appeals Chamber, ilalabas nila ang pasya alas diyes trenta ng umaga, oras sa The Hague, Netherlands, o alas singko trenta ng hapon dito sa Pilipinas. Malalaman sa desisyong yan kung papaboran ng I C C Appeals Chamber ang apela. Nakasaad po doon na matanda at mahina na ang dating Pangulo kaya hindi na dapat siya ikulong habang inililitis o nililitis ang kanyang kasong Crimes Against Humanity. Una nang hiniling ng defense team ang interim release sa I C C Pre-Trial Chamber one na humahawak sa kaso ng dating Pangulo. Pero ibinasura ito noong September twenty-six.
Sa ibang balita, wala raw ginagawang internal investigation ng Malacanang kahit ilang membro ng gabinete ang idinadawit sa katiwalian sa gobyerno. Sa gitna ng isyong yan, nagpahiwatig si Pangulong Bongbong Marcos ng posibleng balasahan sa gabinete. Balita hatid ni Ivan Mayrina.
It's your new designation. Di ba magka-cabinet shake-up tayo?
Agaw pansin ang mga pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos sa Bagong Bayani Awards bukod sa pahiwatig ng balasahan sa gabinete. Sinabi rin niyang magiging bahagi nito si First Lady Liza Araneta Marcos.
She has become our ambassador now for migrant workers. <laughs> It's your new designation. Di ba magka-cabinet shake-up tayo sa kasama ka na dun sa...
Pero sabi ng palasyo,
Kung nakita niyo po na parang pabiro po yung pagkakasabi ng Pangulo, so yun muna po tayo. Face value.
nitong Lunes nagkaroon na ng pagbabago sa gabinete nang ianunsyo ng Malacanang ang pagbibitiw ng dating Executive Secretary Lucas Bersamin dahil umano sa delikadesa. Pero si Bersamin iginiit na hindi siya nag-resign. Sabay tanggi na wala siyang kinalaman sa budget insertions. Hindi binawi ng Malacanang ang nauna nilang anunsyo.
The palace announcement was issued in line with this understanding and with due regard for stability and continuity in governance.
At uh, nagkausap naman po sila ng Pangulo face-to-face at uh, let us just leave it at that.
Do we still stand by our statement that he resigned out of delicadeza?
Muli po, ang uh, pina-announce po sa atin ay galing sa palasyo at uh, kung, nara- kung ano po naramdaman ni uh, E S Bersamin, um, yun din po uh, na ginagalang po natin ang kanyang nararamdaman.
Inanunsyo rin nung Lunes ang pagbibitiw ni Amenah Pangandaman bilang Budget Secretary. Kinumpirma yan ni Pangandaman. Anya, nagsumite siya ng irrevocable resignation sa ngalan ng integridad sa serbisyo publiko. Itinanggi rin niya ang alegasyon kaugnay ng budget insertions. Kahit may dinadawit ng miyembro ng gabinete sa katiwalian, wala raw internal investigation ng Malacanang. Ivan Mayrina nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa G M A Regional T V. Nananawagan ng tulong ang mga anak ng isang construction worker na na-diagnose ng severe leptospirosis sa Cordova dito sa Cebu o sa Cebu. Cecil, kumusta na ngayon yung biktima?
Raffy, kasalukuyang nasa Intensive Care Unit o I C U ng isang ospital dito sa Cebu City ang singkwenta y siyete anyos na biktima. Kwento ng isa sa mga anak, posibleng nakuha ng ama ang sakit mula sa naipong tubig papunta sa kanyang pinapasukang construction site. May ilang lugar kasi sa bayan na bahagyang binaha matapos manalasa ang bagyong Tino. Bukod sa lagnat, nahirapan ding huminga at tumayo ang kanilang ama makalipas ang isang linggo. Isinugod nila sa pagamutan ng ama at doon na-diagnose ng pneumonia. Sa isang social media post na lang daw nalaman ng Cordova Municipal Health Office ang sinapit ng biktima na hindi raw nagpatingin sa kanilang primary healthcare facility. Bukod sa biktima, wala nang ibang kaso ng leptospirosis na naitala sa bayan. Ayon sa pinakahuling datos ng Cebu Integrated Provincial Health Office, nasa dalawampu't tatlo ang naitalang kaso ng leptospirosis sa buong lalawigan ng Cebu. Muli pong paalala ng Department of Health, maghugas agad ng katawan kapag lumusong sa baha. Bantayan kung magkakaroon ng sintomas ng leptospirosis tulad ng lagnat, pananakit ng ulo o ng katawan at iba pa. Uminom ng gamot kontra leptospirosis batay sa ibibigay na reseta ng doktor. Sugatan ng isang lalaki dito sa Cebu City matapos saksakin ng steel bar. Ayon sa biktima, natutulog siya sa tinutuluyan niyang bahay sa Barangay Guadalupe. Nagising na lang daw siya nang maramdamang mahapdi at dumurugo ang kanyang ulo. Doon na raw niya nakita ang kasama sa bahay na akmang sasaksakin siya. Nahawakan raw niya ang dulo ng bakal kaya't hindi siya tinamaan. Sabi niya, posibleng nagalit sa kanya ang sospek nang hindi niya pahiramin ng kanyang bagong cellphone. Desidido siyang magsampa ng reklamo laban sa sospek. Hindi nagpaunlak ng payan-, panayam ang naarestong sospek, pero humihingi siya ng tawad sa biktima.
Sinilip ng G M A Integrated News ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla, maging ang mga sinundan niyang sina Samuel Martires at Conchita Carpio Morales. Balitang hatid ni Salima Refran.
Sa kanyang entry S A L N ang pumasok bilang ombudsman nitong Oktubre na nakuha ng G M A Integrated News Research, nasa mahigit four hundred forty-one point seven million ang kabuuang net worth ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Malaking bahagi ng kanyang assets mula sa three hundred million na minana niya sa amang si dating Cavite Governor Juanito Remulla. eighty-three million ang halaga ng kanyang real properties na karamihan mga bahay at lupa sa Cavite, Las Piñas, Makati at Baguio. fifty-two million naman ang halaga ng kanyang mga sasakyan. Nilista rin ni Remulla na may stock siya. May pagkakautang siyang three hundred thousand. Sinilip din ng G M A Integrated News Research ang mga S A L N ni Remulla noong panahong una siyang naging congressman. Taong two thousand five, isang taon matapos mahalal, ang dineklara niyang net worth nasa twenty point six million pesos. Pagtaas siya na mahigit two thousand forty-one percent sa loob ng dalawampung taon kung ikukumpara sa kanyang net worth ngayon. Tiningnan din ng G M A Integrated News Research ang mga S A L N ng mga ombudsman na nauna kay Remulla, sina Samuel Martires at Conchita Carpio Morales, na pareho naging Supreme Court Associate Justice bago naging ombudsman. Pero tanging mga S A L N lamang noong nakaupo na sila bilang ombudsman ang aming nakuha. Ang pinalitan ni Remulla na si Martires ang naglagay ng restrictions noon sa pagsasapubliko ng mga S A L N. Ang kanyang net worth nang magtapos ang termino noong Hulyo nasa seventy-eight million. forty-eight million na dineklarang cash on hand, bank deposits, bonds at mutual funds ni Martires. Meron din siyang corporate shares na twenty-three million na kanyang dineklarang inheritance. Nagkakahalaga naman ng one point five million ang kanyang mga bahay at lupa sa Quezon City, Rizal, Baguio City at sa Samar. Walang pagkakautang si Martires nang magretiro. Ang kanyang huling net worth mas mataas sa mahigit thirty-six million kumpara noong umupo siya sa pwesto noong twenty eighteen o mahigit eighty-seven percent increase sa loob ng pitong taon. Si Carpio Morales nagtapos ang termino noong twenty eighteen na may net worth na eighty million. Malaking bahagi nito, fifty-four million ay cash on hand, investments, pension at retirement benefits. Nasa mahigit nineteen million ang real properties ni Carpio Morales, karamihan mga condo units sa Taguig, Makati, Maynila at Baguio City. Walang nilistang utang si Carpio Morales nang magretiro. Kung ikukumpara sa kanyang S A L N nang umupo bilang ombudsman, lumago ang kanyang net worth na mahigit ninety-six percent sa loob ng pitong taon. Salima Refran, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sumiklab ang sunog sa venue ng twenty twenty-five United Nations Climate Change Conference sa Belém, Brazil. Kinailangan i-evacuate ang lugar kaya natigil ang pagtalakay ng mga kalahok. Sa kuha ng C C T V, kita ang paglaki ng apoy sa exhibition pavilion hanggang sa mabalot na ng makapal na usok ang lugar. Nakontrol din agad ang sunog sa loob ng anim na minuto. Ayon sa organizers, labing tatlong tao ang isinugod sa ospital matapos makalanghap ng usok. Ayon sa local fire service, posibleng short circuit mula sa isang electrical equipment ang sanhi ng apoy. Ngayong araw, itutuloy ang summit na may layong pag-usapan at aksyonan ang issue sa climate change tulad ng pag-phase out sa fossil fuels.